Lamine Yamal at De La Morena, tingnan mo, nanaginip ka ba ng Ballon d'Or?
Hindi ko sinabi sa mga kaibigan ko, hindi ako nangangarap na magkaroon ng isang Ballon d'Or, nangangarap akong magkaroon ng marami. Sa huli, naniniwala ako na isa akong manlalaro na may kakayahan para gawin yon. Kung hindi ko ito nagawa, ibig sabihin hindi ko lang nagawa ng maayos, hindi dahil ayaw ko. Nangangarap akong magkaroon ng marami at kapag dumating ang araw na yon, magiging masaya ako. Pero magpapatuloy akong manalo pa at mananalo kasama ang aking koponan at lahat.
Tingnan mo, ibig sabihin, tingnan mo ang ambisyon ni Lamine Yamal. Na sinasabi niyang hindi siya kontento sa isa, sabi niya. Pwede naman akong mangarap ng marami, di ba? Kung hindi ko makuha ay dahil ba ayaw ko o dahil hindi ako sinuwerte. Tingnan mo, oh. Para sa akin, ito ay ambisyon. Para sa akin, hindi ito ego. Ambisyon ito. Ibig sabihin, kinikilala mismo ni Lamine Yamal. Kinikilala niya na may kakayahan siya para manalo ng maraming Ballon d'Or. Ginawa niya ito sa edad na 18. Kung hindi ko makuha ang goal ko, ibig sabihin hindi ko talaga ito ginusto o hindi lang naging maganda ang takbo para sa akin. Ibig sabihin, pero kakayahan lang. Nasa kanya, kinikilala niya mismo. Ibig sabihin, gustong-gusto ko, gustong-gusto ko ang ugali ni Lamine Yamal. Pero totoo, totoo na siguro dapat ay mas maging maingat siya ng kaunti. Iyon ang pananaw ko. Dahil, sa totoo lang, naiintindihan ko kung ano ang gusto niyang ipaliwanag. Pero sa kung paano ang mundo ngayon, sa dami ng kontrobersya, sa dami ng mga kwento na lumalabas, siguro dapat ay mas maging mapagpakumbaba siya sa ganong aspeto. Nang tanungin siya tungkol sa Balón de Oro, sinabi niyang, "Oo, gusto ko talaga iyon. Pero ikaw, sa 18 anyos, lumalabas ka agad ng ganito. Napakalaki ng ambisyon mo." At diretsahan niyang sinabi na ang pangarap niya ay manalo ng maraming Balón de Oro at ipinaliwanag niya ito ng ganito. Sa totoo lang, sa tingin ko, baka magamit laban sa kanya ang mga salitang ito kung sakaling hindi maganda ang kalabasan ng mga bagay-bagay. Pero alam mo, sobrang galing talaga ng taong ito. Sobrang laki niya na talagang kaya niyang makuha iyon. Siyempre naman, di ba? Pero sa totoo lang, tingin ko baka sumusobra na siya, di ba? Kapag nagsasabi siya ng mga ganitong bagay. Kasi gaya ng nababasa ko sa chat, tingin ko hindi pa talaga narinig si Messi na magsalita ng ganito kahit kailan. Ibig sabihin, matitinding pahayag ito, sabihin na lang natin, di ba sa isang banda? Na tingin ko, ayos lang, na naglalakas loob siyang sabihin. Pero, inuulit ko, 18 anyos pa lang siya, at tingin ko dapat mas kalmado pa siya, di ba? Pero ang gusto ko, ako mismo, bilang tagasunod ng Barça, ay nasa edad niya, may taglay na siyang maturity at napakalaki na ng ambisyon niya. At gaya ng sinabi niya, malinaw niyang ipinakita na palagi niyang hangarin manalo sa personal at club na antas at gustong makuha lahat ng tagumpay. Gustong gusto ko ito. Pero malinaw na wala itong kinalaman kina Messi, Iniesta, Xavi o kahit kanino, di ba?
Tulad ng nababasa ko sa chat, totoo naman, may sarili na siyang personalidad sa edad niya ngayon. Ganun talaga siya. At sa tingin ko, maganda yon. Sana magamit niya yon sa mabuti, gaya ng sinasabi ko. Kasi pwede kang magkaroon ng personalidad at maging mayabang. 'Di ba? Maging sobrang mayabang o mapahiya sa harap ng tao, sa harap ng madla. Pero huwag mong hayaang pabigat sa iyo ang ambisyong yan. Huwag mong gawing sandata. Isang sandatang maaaring gamitin ng ibang tao laban sa iyo sa huli. Kaya, ito ay isang paksa na siguradong pag-uusapan ng marami. Ang hiling ko lang ay ganap na katahimikan. Sang-ayon tayong lahat sa sinabi ni Lamine Yamal. Sa palagay ko, ganun din iniisip ng lahat. Pero siguro hindi niya dapat sinabi ng direkta. Pero sige, siya ay siya. Si Lamine Yamal ay si Lamine Yamal. At malinaw sa kanya ang mga sinasabi niya. At ang gusto kong itanong sa'yo, ngayon ay ika-10 ng Setyembre, halos 2 linggo na lang. 2 linggo at mahigit bago ang gala ng Balón de Oro. Gusto kong ipaalala na ang Balón de Oro ay ibinibigay ng France Football, isang French na magasin. At kung saan may isang Pranses na halos napanalunan na ang lahat. Ang pangalan niya ay Ousmane Dembele at siya ang pangunahing kandidato matapos niyang mapanalunan ang Champions. Sino kaya ang mag-uuwi ng Ballon d'Or na ito? Pamilya? Mapupunta ba ito kay Dembele? Okay, Lamine Yamal. Mapupunta ba ito kay Pedri? Okay, Vitinha? May kukuha kaya mula sa Paris Saint-Germain ang koponang Pranses? Ano sa tingin ninyo? Sabihin ng mga tao sa komento kung ano ang opinyon nila tungkol sa paulit-ulit na paksang ito na siguradong pag-uusapan na naman. Gaya ng nabanggit ko, malapit na ang Balón de Oro, gala na pinaaga ng isang buwan ngayong taon. Sa ika-22 ito, Lunes. Tama. Hindi ko lang sigurado kung ika-21 o ika-22, pero titingnan ko pa. Lunes, ika-22 ng Setyembre, si Lamine Yamal ay lalaban para sa kanyang unang Balón de Oro sa edad na 18. At itong channel na ito sa Barça. Ngayong araw na iyon, gagawa tayo ng napakagandang coverage. Napakagaling. Inaanyayahan ko kayong lahat sa channel para sa Balón de Oro, gala na nakaschedule sa ating YouTube. Kung pupunta kayo sa live, makikita nyo ang Balón de Oro. Pwede na kayong mag-like dahil magiging wild ito. At naniniwala ako na hanggang sa mismong araw ng gala, siguradong magkakaroon ng debate, magkakaroon ng iba't ibang opinyon. Sa palagay ko, hindi paghahatian ang premyo at tulad noong nakaraang taon, sa huli pa rin malalaman. At para sa akin, makita si Lamine Yamal na 18 taong gulang pa lang ay kandidato na dito ay isang kabaliwan. At ang pinakamaganda pa rito, bawat araw na lumilipas ay mas marami pang personalidad mula sa mundo ng football, mga alamat, mga coach at mga mamamahayag ang nagsasabing ibibigay nila ang premyo kay Lamine Yamal. Pero tapat kong sasabihin sa inyo, Kung ngayong taon ay hindi niya makuha, naniniwala akong maiintindihan iyon ng lahat, pati na rin siya mismo. Alam niya na muntik na niyang makuha ang tagumpay sa Champions. Dahil kung nanalo ang Barça sa Champions, tingin ko wala nang pagdududa. Pero ayan nga at meron pa rin. Kay Dembele, na Pranses at nanalo na ng Champions, marami ka nang magagawa. At sinasabi nito na ang taong ito ay dumating para gumawa ng malalaking bagay sa mundo ng football. At siya, siguro sa ngayon, para sa akin ay siya na nga, walang duda, ang pinakanatatanging manlalaro sa buong mundo. Ngayon, ano ang ating bibigyang halaga? Ang mga titulo, ang mga individual, ang mga titulo ng club, ang paraan ng paglalaro ng football, ang naipapasa mo, ang fair play. Isang bagay na binigyang halaga noong nakaraang taon tungkol kina Vinicius at Rodri. Ano ang magiging basihan nila sa pagboto sa seremonyang ito ng Balón de Oro? Anong mangyayari? Sa tingin niyo ba mas okay kung si Lamine Yamal ang manalo ngayon? O iniisip niyo bang makakasama ito? Ano ang palagay niyo? Ang dami talagang opinyon tungkol dito. Ano ang palagay niyo? Ako, sa totoo lang, ibibigay ko na agad sa kanya. Ibibigay ko na agad sa kanya. Pero inuulit ko, kung hindi nila ibigay ngayong taon, papalakpakan ko pa rin. Masakit man para sa akin kay Ousmane Dembele kasi pagkatapos ng hindi magandang asal niya sa Can Barça, nakakainis talaga para sa akin na si Dembele ang manalo. Pero, oy, kung karapat-dapat naman siya, saludo ako sa kanya. Pero, inuulit ko, kung hindi manalo si Lamine Yamal, ayos lang. Sa edad na 18 at sa mga nagagawa niya, tingin ko malaking karangalan na yon. At tingin ko, makasaysayan din, sa edad niya, nasa top 2 o top 3 na siya. Kaya naman, walang magiging problema para kay Lamine Yamal. At simula ngayong season, sana makakuha ulit ng mga titulo ang Barça. At kung patuloy na umaangat si Lamine gaya ng ngayon, sa palagay ko, siya na ang susunod na Balón de Oro. Kaya naman, mahalaga at matinding usapin ito na malapit nang mangyari. Sa 2 linggo, malalaman na natin kung sino ang mananalo ng Balón de Oro. Siya kaya si Lamine Yamal ang mananalo o hindi? Malalaman natin yan sa lalong madaling panahon at gusto kong ilagay ng lahat sa mga komento. Mga komento.